Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan mo sa saya.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. Pupuntahan na nga sana nitong si Zoe, itong si uh, Doctor Carlos Benitez upang uh, kausapin nga ito na tuluyan na ngang palayain itong ang si Doktora Annalyn Santos dahil nga nakukonsensya na siya sa mga pinagagawa ng kanyang dad Carlos. At dito naman ay hinarang nga siya nito nga nga demonyitang si Moira at sinabi nga niyang wag na siyang makikialam at hayaan na nga niya itong si Doctor Carlos Benitez na tuluyan na ngang kitilin ang buhay ni Doktora Annalyn Santos para nga daw uh, siya na lang ang makilala at natitirang anak nga ni Doc R J Tanyag at para sa kanya mapunta ang lahat ng yaman nga ng mga Tanyag. At dito nga ay para daw sa kanya mapunta ang Apex Medical Hospital. Ikaw talaga, demonyitang Moira, puro na lang yaman at puro na lang uh, panglalamang sa kapwa ang nais mo ay napakawalang hiya mo talaga. Malapit ka na ngang mahuli, hintayin mo, darating din ang oras at araw na mabubunyag ang katotohanan kung sino ka nga ba talaga at ano ang na tunay na pakay nyo nga sa family ng mga Tanyag kung kahit ikaw ay nagkakaganyan dahil nga sa mana na nais mong mapunta kay Zoe. At dito naman ay tumulong na nga itong si Doctor Jerry upang makaligtas nga itong si Doktora Annalyn Santos, kasama na nga niya itong si Doctor Kim Yang. At dito nga ay uh, hinawakan na nga itong uh, si Doc Jerry at binigti niya na si Doctor Carlos Benitez at sinabi nga niya kay Doktora Annalyn Santos at kay Doctor Kim Yang na tumakas na kayo. Ito ang susi ng aking kotse. Inihagis niya nga ito at kinuha naman ni Doctor Kim Yang nang sila ay patakbo na. At dito naman ay uh, nakawala ito ngang si uh, Doc Carlos Benitez at tinawag niya nga ang pangalang Annalyn, tsaka niya nga ito binaril dahil nga ang buong akala niya nga once nga na makawala itong si Doktora Annalyn Santos ay sasaktan at papatayin nga siya ng kanyang konsensyang si Dax. Ngunit nagkakamali siya dahil nga siya ay nagsisimula na nga, nga masiraan ng ulo at ngayon nga ay nabaril niya ng tuluyan ng ating bidang si Doktora Annalyn Santos. At ano kaya ngayon ang gagawin ni Doctor Kim Yang para tuluyan na ngang maisalba at mailigtas nga ang buhay ni Doktora Annalyn Santos? Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan bukas dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense at kapanapanabik ng bawat eksena. At sa nalalapit pong pagwawakas ng Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye!